Mi hermana guapita!
Mi hermano guapito!
Ang magkapatid mo.
¿Cómo está?
¿Cómo estás?
Muy bien, muy bien.
Muy bien. Ah, qué bien. I'd like to introduce you mi único hijo, Victor.
Victor.
Tito Ab, ¿cómo está?
Muy bien, muy bien, Destibo, muy bien.
Siya naman, si Vladimir, anak ni Victor.
Vladimir, kapangalan ng asawa mo, nasaan siya?
Mm-hmm. Eh, patay na siya.
No! Sumalangit nawa kanyang kaluluwa. Pero huwag ka mag-alala, may hermana. Ayo'y magpapamisa para sa kaluluwa niya.
Gracias, mi hermano.
Sino naman yun?
Eh,
Kapitbahay namin, madalas dito, barkada ng daddy, niya. Ako yun. Barkada ko yan. Hindi, sila pala. Barkada nitong anak ko.
Okay.
Ang gulo ko eh.
Sabay ko kayo magkabarkadang babasbasan. Ibe-bless ko kayo. Wag, wag, wag. Oh, bakit?
Sakit naman tiyan, Mami.
ha? Eh, ano kasi eh, parang meron silang kinain na hindi maganda, masama sa kanila.
Naku, naku, hindi dapat yan.
O, tingnan, sakit ang tiyan.
Alam mo, baka epekto yan ng masamang espiritu. Kaya kailangan i-bless ko kayo with holy water.
Ah, naku, wag na. Ah, sakit lalo ng tiyan ko. Grabe.
Bakit? Bakit? Bakit?
Sayang ang holy water, Tito Ab.
Naku, <laughs> hindi ba sasayang yan? Marami kong stock. Hindi.
Eh,
Pambarangay yan.
Baba niyo na ako. Una na ako.
ano yung sinasabi ni Victor na hindi na matutuloy ang house blessing?
Mi hermana, meron kang dapat malaman tungkol sa akin.
Bading ka?
Oh, Mami naman, ba't yung kagad ang naisip ninyo?
Oh, sus! Kunwari ka pa. Hindi na yung unang iniisip mo sa akin eh.
Hindi, yung akin joke eh. Yung kay Mami parang hindi eh.
Pero teka, teka, ano ba talaga? Ano ba talaga nangyayari? Ano gusto mong sabihin sa akin?
Mi hermana, mi hermana.
Ano?
Hindi ako totoong pare.
Ha?
Hindi ako totoong pare.
Pero yun ang prinamis mo, yung namatay si Mama. You vowed na talagang ano, you were going to become a priest.
Lo siento, lo siento, mi hermana.
Anong
I'm sorry, mi hermana, pero pinilit ko lang magpare. Ang problema, na-in love ako. Kaya umalis ako sa seminaryo. Patawarin mo ako. Tawad. Ah! Yeah! Good! Very good!
Kaya lang,
Kaya lang.
Vampire siya.
<laughs> Mi hermana, hindi totoo vampire! <laughs> Walang vampire, mi hermana!
Totoo.
Oo, hindi kita sasaluhin.